Ikalima ng Agosto, napaulat ang pagkalunod ng isang 20 anyos na lalaki sa Barangay Nagay sa Atok, Benguet. Ito'y matapos siyang maligo sa Amburayan River kasama ang tatlo nitong kaklase. Agad namang isinagawa ang search and rescue operations pero makalipas ang isang buwan, bigo pa rin nilang mahanap ang biktima.
Sa ngayon, wala pa. Pero tinatry natin ng best natin para mahanap yung bata. Yan. Di tayo tumitigil hanggang anong sabihin ng pamilya. Kaya nga hanggang ngayon, naghahanap pa rin tayo.
Wala rin daw silang nakitang mga gamit ng biktima na makapagtuturo sana sa kinaroroonan nito. Sinuyod na rin nila ang kahabaan ng Amburayan River hanggang sa bayan ng Kapangan. Pero bigo pa rin sila. Maliban sa malawak ang lugar, dagdag hirap sa paghahanap ang mga malalalim na parte ng ilog at ang pag-uulang dala ng habagat.
Actually, may mga divers tayo from Barangay Nague. And at the same time, our partners from Kapangan LGU, nandyan naman yung mga personnel ng MDRRM nila, eh, nagsama-sama na naghanap. At the same time, nag-underwater pa sila. Saka ito, yung MDRRM rin ng La Trinidad, tumulong sila, gumamit sila ng gadget nilang maghanap sa loob. May technology atang ganun eh. Kaya nga walang nahanap.
Nauna na silang nakipag-ugnayan sa bayan ng Ilocos Sur at La Union na dinaraanan din ng Amburayan River. Sarado pa rin ang ilog sa mga residente at maging sa mga turista. Vanessa Bugtong, RNG News.